Hi! Welcome to Santa Fe, Cebu! <laughs> Ito sila, oh. Si Mama Inday, Auntie Nining, si Papa Lolo hindi sumama, si Janjan nagliliwaliw, hindi namin nakasama.
Hi. Oh, see that?
So si Janjan,
It's Jan Jan. I know the ulo of the tao.
Ice, ito, Tata, Fidel, and King.
Oh, dito daw.
So, kung makita nyo, natural, ito yung beach. So, it's the 10th, 11th na.
Aspiring vlogger.
11th of April 2024. Woohoo! So, maliligo kami mamaya, pero picture muna. So, I will let you see the beauty of Santa Fe. Kita mo? Yan o. Sige, say hi kayo.
Hi.
Yun, ha? Kita nyo? Diba? Sa buhangin pa lang, mapapatalon ka na. Diba? See you next time. Bye!
Ay, sige. Picture sa si mama.